Mayong hapon sa tanan. So sorry kayo ang karon kanang tagsa ra kay ko makakuha og video, mga idol, kay ngano man tungod busy ra kay ta. So karon nag-prepare ko, mga idol. So nahurot na to og harvest, no, ang ato ang 50 heads, no. So every day mi nag-harvest og 10 heads. Then karon oh, kanina last na gid to namo nga harvest, no. So karon nag-prepare ko, naglimpyo na sad nako diri ah. So ako ning gilimpyuhan ng kuan ang atong grower pen. Then kung inyong nabantayan, ato ni siyang gibutangan og partitioner, no. So atong kuan ni tungaon. So dili na ko sudlan ang katong nga kay tuwa ko 18 heads didto ah, existo sa last nga batch, no, nga dihin nag-order na to og 40 heads. So instead of 50, so nakoy natay kuan nga 10 heads nga excess. So 2 weeks naman to sila, ato na pod ni ibalhin diri, mga idol. So tomorrow ako na to dalhon diri ang atong kuan ang 10 heads kay naman sa tay bagong naabot nga mga piso na sad, no, nga para ato ibutang nga to sa atong brooding pen. So as actually karon man ta to akong plano ta ibalhin diri, then wala pa man ta naputol man na nga atong paglimpyo ganina kay nalobat ang ato ang gigamit nga kani siya pressure washer. So ako lang sa siguro ang katong nga kay nalobat na pud siya. So akong naobserbahan dito ang atong pressure washer, mga idol, so dali ra siya malobat, no. So continue na tong gamiton labi na diri sa ako ang area sa akong brooding pen o sa akong growing pen kay kuan kana bang murag for almost one year karon pa na try og kanag yung pasirit. Kung inyong nabantayan, murag nalimpyo-limpyo gid siya. Last time ako ra na siyang sablig-sabligan, ako ra na ko nag Zonrox, no, kay wala man tay kanang nya katong wala man tay mga ipapasirit kay wala pa man koy tubig ato nga time. Diri ang stock karon na natay nagpataod na ta og gripo diri ah. So karon ato na sa ato na nang nakuha, no. So akong nabantayan, nagapit na yung gahia sa mga iti nga namilit. So dugay kay nato nakuha natangtang ang mga iti nga namilit sa kahoy. So karon atong na gisuwayan og gamit og pressure washer, nga lagpot gid, nalimpyo gid siya. Then ang diri ang area wala pa ni siya natiwas, tiwasonon pa ni. So mag-charge na sad ko, then ugma tiwason na sad din ako, mga idol. So mao lang sa na-update na to karon, mga idol. So thank you and God bless sa inyong tanan. Babush.